So isa-isahin natin yung mga OLA na na-revoke tapos naka-list pa rin doon sa online lending platform registered sa SEC. Kaya minsan nakakapagtaka rin kung ano man yung nasa isip nyo, eh, kayo na ang bahalang sumagot dahil hindi natin alam kung ano ba talaga yung proseso ng SEC kapag nare-revoke o na-revoke at ano dun pa rin sa list ng SEC nila, yung mga online lending platforms na ito. Alright, welcome back mga kajani. Magandang gabi po sa inyo lahat. Muli, bago tayo magsimula sa ating tatalakayin, ay maglalambing lamang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account ng Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, kamakailan, talagang maraming nabigla dahil sa pagkakabalik nitong Copperstone doon sa list ng online lending platform sa SEC. Ngayon, isa-isahin natin kung ano ba yung mga na-revoke. At itong nakaraan lang na isang OLA na hindi naman pinopost sa kanilang page o sa kanilang website kung revoke ba talaga o hindi. Unahin natin dyan ay si U-Peso, na kung saan hindi nyo siya makikita sa Google Play Store. Sa ibang website nakikita siya kapag sinesearch nyo yung apps na ePerash, parang nandun siya. Doon siya makikita at madadownload yung mga OLA ng U-Peso, yung Pera Lending, yung Loan Moto, tsaka yung Pera for You. Doon ko siya nahanap. No, pero doon sa list of revoke and merong cease and desist order ng SEC, ay nakalagay doon permanent cease and desist order, revoke, Finland case, may something pa nakalagay, Finland case, di ba? Tapos meron pang case number ng 2024-12 nakalagay dyan, kung papansin niyo, ay papakita ko sa inyo. Di ba? Madali naman siguro intindihin, permanent cease and desist order and revoke. Pero meron din nakalagay na for motion for reconsideration. Ibig sabihin na maapila. Okay? At kapag tinignan nyo naman sa SEC list ng mga registered online lending platform, si U-Peso ay nandun din. Pero wala yung mga nabanggit ko doon sa una. Ayan, pakita ko sa inyo yung U-Peso. Tapos, ang nakalagay doon sa list of recorded online lending platform ng mga OLA niya is yung Peso Q. Okay, di ba? Medyo talagang tricky. Hindi ko magets kung ano yung sistema nun. Kung revoke ba, may cease and desist order, may lisensya kasi nandun sa list, yung Peso Q, pero yung mga kapatid niya is wala. Kaya hindi ko alam, hindi ko kayang sagutin, sa totoo lang. Pero papakita ko sa inyo, kaya nga ito yung mga kasama doon sa mga OLA na may revoke pero nasa list ng SEC. Okay? Yan ang si U-Peso.
Pangalawa, si Fcash. Okay? Bakit si Fcash sinama ko? Dahil na-revoke po yan sa pagkakaalala ko, kung hindi siya 2019, 2020 siya na-revoke. Okay? Mga ganong time. Basta may nag-post ang SEC dyan. Ayan, pakita ko sa inyo. Galing sa Manila Standard na balita. Yung, ano na yan, yung post na yan, na galing sa SEC, na nirevoke yung si Fcash nung, ano ba yung kung ano may nakalagay dyan, September ba yan, something, 2020, ayan. Pakita ko na lang sa inyo na yan. Yung Fcash na yan, yung Fcash is yung Fast Cash, di ba? Yung Fast Cash VIP, tsaka yung Fcash na kung ano man yung OLA na yan. Pero, nakalist pa rin din sila sa Play Store. Andyan, at madadownload nyo naman siya sa Play Store ngayon. Ano siya, updated naman yun. Kaya, paalala lang ha, hindi tayo naninira rito. Nagtatanong lang tayo about sa sistema ng SEC. Kung bakit may nare-revoke, pagkatapos ay pwede naman palang bumalik. So, nasaan yung system nila? Kung ano ba yung positive na pwede ko mapakinggan o maaari kong maintindihan kung bakit pwede palang bumalik. Ano yan? Parang isang tao na nakulong sa oblo. Okay? Tapos nagbagong buhay. Tapos nabigyan ng kalayaan. Ganun ba yon? Ganun ba yung pag ano ng lisensya? Parang may expiration date din ba siya? Na after mong gumawa na maging maayos ka na, at kung wala na masyado reklamo sa'yo, eh pwede na ibalik. Ganun ba yon? Hindi ko magets eh. O kaya naman ay, hindi pwede pa rin na sabihin na nag-ooperate sila nang walang lisensya. Hindi ba mas nakakahiya yon? Alam nilang wala silang lisensya, pero nakabalik pa rin sa SEC. Di ba? Mas kung pag-iisipin ko kayo, bibigyan ko kayo ng logic, di ba? Ibig sabihin, doon pa lang sa paglabag nila na nag-ooperate sila nung mga panahong na-revoke yung lisensya nila, kaya nag-ooperate, nagpapautang, tapos magugulat ka, bakit nakabalik? Eh, hindi nga sila legally operated, di ba? Hindi sila legal mag-operate o magpautang dahil wala sila lisensya. Hindi ko alam kung ano yung mekos-mekos, kung ano man yung ginagawa ng SEC dyan, kung ano may proseso nila, wala tayong ideya about that, na hindi naman nila ipinapaliwanag. Wala sila sinasabing ganito, naging okay naman yung pagpapile nila ng mga bagong dokumento, ganito ganyan, para makabalik yung lisensya nila sa kanila. Baka mas maniwala pa ako kung ni-revoke, pagkatapos nag-file ng bagong pangalan. Pwede, maniniwala ako ron. Baka mas maiintindihan ko yon. Katulad ng ibang ginawa ng OLA na na-raid, di ba? Yung Golden Coin Lending, na kung saan yung apat na OLA na magkakaiba ang pangalan, eh nakarehistro rin doon sa ibang pangalan ng mga lending company. Golden Koi ang magkakasama na na-raid dun sa Makati, yung kay Rendon Labador, yung nag-viral, is yung Zipeso, Bali Loan, Opera, at saka yung Lemon Loan. Nasa isang lending company ng Golden Koi. Pero kapag tinignan mo sa SEC, list of online lending platform, is iba-iba ang pangalan niyan. Kung di ako nagkakamali, si Zipeso, Treasure Bowl, tsaka si Lemon Loan. Yun ang pagkakala. Tapos yung isa, yung Flash Cash ba yun o something, o baka nagkagulo. Basta, magkakaiba sila. Flash Cash, 101, tapos Treasure Bowl. Ganun siya. Nung na-raid, eh isang pangalan, Golden Koi. Kaya medyo napapaisip ako, ganun ba? Para makabalik sila sa list. Kumbaga, matatakpan ng isang lending company, tapos mag-a-apply ng bago. Ganun ba yung sistema na yun? Wala akong na eh, wala akong makitang good point about na maibalik yung mga OLA na na-revoke eh. Eto, recently, sagot, isama natin talaga itong kailan lang, di ba? Si recently nga, si Copperstone. Ayan na. For 1 year, almost 1 year, oh, April na. Malapit na pala. Oh, isang buwan na lang, April na. March na ngayon. April 25, na-revoke, 2024, si Copperstone. Si Mocha Mocha, Quick lang, nandiyan na rin sa Play Store, bumalik na. Yung Peso Buffet, sila Poco Cash, sila Blue Peso, yun, may mga hindi ko pa nakikita yan. Pero I think nasa ibang website sila o nasa ibang app store sila nag-ooperate, no? Ayan, nakabalik na, di ba? Bagong balik ulit. Nag-ooperate na naman. Hindi ko magets kung bakit. Ano ba yung, ano talaga yung question ko lang, no? Sa SEC. Wala akong masamang tinapay. Napapatanong lang ang inyong mga tao, ang mga tao kung bakit nakakabalik yan kahit na-revoke na. Ang dami nga complain eh, di ba? Kaya nga maraming reklamo, kaya nga nabigyan ng ay nabigyan. Kaya nga napatawan ng revocation ng lisensya, kaya nga binawian dahil sa mga paglabag doon sa mga unfair debt collection practices. Medyo mainit. <laughs> No? Yun nga yung question dun. Kaya minsan, ang daming tanong na hindi masagot. Ang daming tanong ng mga OLA victims community na paano nakabalik. Kaya minsan magiging negative talaga yung impact dun sa mga ganitong klase ng mga sistema na ginagawa ng mga government agencies. Kasi walang matibay na sagot at walang matibay na paliwanag kung bakit pwede bumalik. Wala akong naintindihan sa kanila, kaya nagugulat na lang din ako. Ako naman ay ina-update ko lang, ina-aware ko lang kayo. Galing lang yan lahat ng kinukuha kong impormasyon sa SEC din mismo. Kaya wala akong sasabihin na galing sa akin o galing sa opinion ko lang o galing sa point of view ko lang. Lahat ng kinuha ko impormasyon galing din sa mismong website at FB page ng SEC. So yun, tandaan nyo yung mga yun ha. Yung mga OLA na may revoke na pero nandiyan pa rin sa list ng SEC Online Lending Platform Registered. Nakakalungkot lang isipin pero wala tayong magagawa. Sila ay nasa ahensya at tayo ay mga tawag Tayo sumusubok lang mangutang kung saan yung mas makakatulong sa atin, lalo sa mga OLA na ganito. So yun, sana nakatulong ang video ito muli. Maglalambing na po ako sa inyo. Pakipollow po ang aking mga social media account ng Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Marami pong salamat at hanggang sa muli.